Hello mga boss, magvi-video lang tayo ng short video about dito sa may wrench. Magre-reset lang tayo ng oil dahil nga kapag halimbawa due na tayo sa change oil or kung halimbawa natapos na tayo sa pag-change oil or PMS ay nire-reset natin tong wrench na to. Hindi dapat nakailaw yan during umaandar yung ating sasakyan, kaya i-reset natin. So yung sasakyan na to ay skyactive na Mazda 3. Then nandito tayo ngayon sa FM radio. So select lang natin dito. So, maka-home tayo, tapos pitin lang natin kasi siselect natin dito yung application. Kapag ka nag-a-adjust kasi tayo, pag ginagalaw natin to, nagmo-move yung ating cursor. Ayan. So, select natin yung application. Click. Then, maintenance. After ng maintenance, andito tayo sa schedule, oil change. Due na siya kasi, kaya umilaw na yung wrench niya. Pero bagong change oil na rin to. Select natin tong scheduled. So kapag ka nag-enter tayo, pinipindot lang natin to. Tapos crosser naman natin yung pag-ipihit dito. Tapos setting, andyan na, nakita na natin, may nakalagay na reset. Pindutin natin kung uubra. Okay. Reset natin yung scheduled maintenance. Reset. So ayan mga bossing, wala na. Na-reset na. Ito na yung susunod. Due in 6 months. Okay. 10,000 km. Okay na, home button na natin. Dito na tayo sa application, home ulit. Dito tayo sa music, entertainment. Ayos, nasa FM radio tayo. Ngayon, wala nang wrench na nakalagay sa oil reset natin. Okay, so sana may natutunan kayo sa video na to. Ang sasakyan na to ay Mazda 3 skyactive. Okay, bye-bye. Hanggang dito na lang. Shoutout ulit sa kasama ko.
Hello.
<laughs> Bye-bye.
Bye.